Maayong hapon, mga kalar-amazing ko dira, mapa-Luzon, Visayas ug Mindanao, new day, new life, and new vlog na pod ang atong nabuhat karon. Niuli na diay ang inyong Lara Amazing gikan sa enrollment og halatang gikapoy. Nagpa-enroll ra pero murag gikan ni sayo sa laing lugar sa kadaghang gamit nga gidala. Ana man ang mga pa-feeling. Pa-unique-unique ba? Ug sa dihang nakahuna-huna ang inyong Lara Amazing, enroll na ang bishi ko pero di pa ready. Aw, ikalot ko na lang kini bisag walay katol. Naa diay ko sa among mansyon, ay este, balay karon. Pasensya eh, mga kalar-amazing, bilin ra jud intawon na ni Kumaring Odette ug hangtod karon wala pa napaayo tungod sa kapurdoy. Musulod ta, mga kalar-amazing, sa kinindutan namong mansyon. Ug mao kini ang among sala sa una nga karon nahimo na katulganan namo. Don't mind the buslot-buslot of the scene, just focus the views. Pasensya eh, mga kalar-amazing, gubot kaayo ang among mga gamit diri. Dili kahinlo si me. Ug atong ablihan, mga kalar-amazing, ang lugusan papuntang Encantadia. Charis! Hiniktan intawon jud nig pisi. <laughs> Dugay kaayo na abli, murag tala-tala. Like me. Kabalo mo, gahi kaayo siya maabli. Kinahanglan jud siya og hurim-hurim. Ay, sa wakas naabli na jud. So mao diay ni ang among katulganan jud sa una. Tungod ni Odette, gitubuan kini kapayas. May na lang pangsud-an. Ana man jud ang pobre, kapayas lang ang saligan para mabuhi, di ba? Ingana ka high-tech ang mansyon sa inyong Lara Amazing. O gusto mo bisita? Go na! Unsa pa inyong gihuwat? Ania na pud ta sa amoang open dining area. Nindot kaayo diri, walay igang and comfortable kaayo mo mangaon diri. Then, astig kaayo ang among door diri with P C. Ay, panabangi! Sigurado ang kawatan dili kakawat. Ang salog need na jud og tiles. My God, Marisol. Let's go to heaven! I joke. Atong tan-awon ang mariwalas na C R sa inyong Lara Amazing. Heaven down to Pro C R. Portahan pa lang makautong nakapugos, di ba? What if? And syempre na aircon. Ug tungod sa kalig-on, gilumutan na lang jud intawon. Komportable ang inyong Lara Amazing area, to be honest, kay mapangusog jud og tarong. Purya gaba sa mga nangaon karon. If you want the Pro C R, let's go there. And I'm sure you enjoy to use it. Let's go, heaven up!
Grabe, naglibog na ang inyong Lara Amazing kung unsaon niya ipaayo ang iyahang mansyon nga karon pordoy pa siya. Hoy, ang nawong sa inyong Lara Amazing makaguba og kaugmaon. Tapulan mo gud ka self. Puro imagine na lang daw ang tanan ug damgo ang iyang mga pangandoy kauban ang kapayas na maoy nagpakabuhi nila sa pang-adlaw-adlaw. Tunla self. O di ba? Kapayas na sinabaw ang sudan nga with kamunggay. Ay be, healthy yan, wag ako. Naay Pepsi pero botelya na lang pod. Asang hustisya? Maumo. Sa akong kagutom, nipalit na lamang ko butchi ni Ate Telma. Shout out sa iyo, Ate Telma. You're such a good girl. Syempre, maghaling ang person kay mag-init og tubig. Request sa kinakusgan na akong inahan. Kay Masterman, maghaling nalgo. Cheers! Dugaya kahaling self oy, mura man kag tala-tala. Pagdali dira! Panabangin ang ngita pas lighter. My God! After five hours sa kadugay, nakahaling na inyong person. Ano ba yan, ha? Para walay bakterya, maglimpyo pud ta sa atong takuri pag may time, di ba? Bisan sa paglimpyo, naglisod ang inyong Lara Amazing. Pakyuwa ra man ka self oy. Hastang dugaya jud murag tala-tala manghugas. Kung nakaistorya pa ng takuri, hagbay ra kag yawa ana self. Sa pa, mailhan jud nga arte ra kay ka. Tan-awa ra mura nagiligo. Hoy, jugo. Pero kabalo ba mo mga kalara Amazing, lahig trip ang akong amahan. Nagpapalit siyag soft drinks. Sakto day na. Pero di lang pud ta mo reklamo self kay moinom baya pud ta. Syempre kay buotan man ta. Atong palitan kay panagsa ra baya sila mohangyo sa akoa. Dili baya pud ta bahil pagkaanak. Niabot na sa tindahan ang jugo. Ayo! Ayo! Bungol-bungol man sad nilang tindero oy. Mura man pug what the fuck. And success kay naa jud iyang favorite nga soft drinks. Ana jud ang mga responsable nga anak mosunod sa sugo sa ginikanan, di ba? Bahalag sakit sa buot. Basta kay malipayon sila, di ba? Nagpiniling man na pud ka self. Wala ka gihilasan. Bitaw asa anak dapat nangita tag mga pamaagi nga malipay atong mga ginikanan, di ba? Dili lang sa istorya kundi sa buhat. Kanus-a pa man diay ka molihok? Panahon nga mawala na sila niining kalibutan? Hoy! Walay laing magpabilin kanimo kundi ang imong pagkamaayo ug si Amang Kristo. Kung wala kay pagsalig, aw demonyo pa kas tanan demonyo. Ug diri na lang ni taman mga kalarmazing. Don't forget to like, subscribe, comment, share this video, and click the notification bell para ma-update mo sa akong mga upcoming video content. Thank you and God bless you all. Bye-bye!
I know what you like, boy. You're my chemical life, boy. 내 지난 날들은 눈.